Jed, paano idinipensa, no, ng Vice President ang Senate President?
Ang aga ayon kay Vice President Sara Duterte, base sa pagkakakilala niya kay Senate President Francis Chiz Escudero, hindi ito klase ng politiko na natatakot. Kaya dinepensahan niya na hindi niya alam kung saan nanggagaling yung mga akusasyon o pambabatikos sa mambabatas na sinasabing ito ay may pinoprotektahan o ito ay may kinakatakutan. Hindi nasusundan ni Vice President Sara Duterte ang mga nangyayari sa Pilipinas dahil ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit binanggit ng pangalawang Pangulo ang kaugnay ng impeachment laban sa kanya na aniya ay maraming procedural lapses na labag sa Constitution. Binanggit rin ni VP Sara ang tungkol sa paglipat mula sa 19th Congress patungong 20th Congress na unang naaprobahang impeachment complaint.
Well, yan ma'am, kina-question din namin yan. Yung pag-crossover from the 19th to the 20th Congress. Dahil ang composition ng House of Rep, yung lawyers ko na lang magsalita, ma'am, kasi papagalitan na naman ako nila. <laughs> Papagalitan na naman ako noon, ma'am, ng mga lawyers ko. So, tanong natin yung lawyers.
Sa kabila nito, inaasahang matutuloy na sa June 11 ang pagbubukas ng paglilitis sa kasong impeachment laban sa pangalawang Pangulo na dapat sana ay ginawa noong Lunes kasabay ng pagbubukas ng sesyon sa Senado. At dahil dito, gaya ng nabanggit kanina, ay dinepensahan ni VP Sara si Senate President Escudero laban sa mga akusasyong may pinoprotektahan o kinatatakutan ito. Aniya sa pagkakilala niya rito ay hindi ito ang klase ng politiko na natatakot. Aga sa huling panayam kay Vice President Sara Duterte sa The Hague, sinabi nito na siya ay pabalik na sa Pilipinas at inaasahang bukas o sa Huwebes ay darating naman sa the Netherlands partner ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Honeylet Avanceña at inaasahang ding magtutungo sa The Hague para bumisita sa dating Pangulo ang kapatid ni VP na si Congressman Paolo Pulong Duterte kasama ang kanyang mga anak. Ayan muna ang update, balik sa'yo, Aga.
Maraming salamat, Jed Neresina.